Hello guys! Welcome to my channel. Good day sa inyong lahat. For today's video, magluluto ako kasi araw ng linggo. Ang lulutuin ko ngayon ay chicken hamonado. So, so ito ay two cups pineapple juice. Buhos ang ito. Maglagay tayo ng kunting asukal para matamis. Isang, isang puno dito. Takpan muna natin.
Many tic tacs later.
Ayan na siya, medyo nalapot na. Yes. Baliktarin natin. Oh, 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 oh. Hirap.
Oh no!
Baliktarin natin. Ayan. Ang hirap baliktarin.
Ayan na, nagpakpak na. Naghihiwa-hiwalay na siya. Malambot na. Siya. Ayan, malapot na sabaw.
Umalis ka, no?
Chicken. Tikman mo nga, Rose. Ayan. Tikman natin kung tama yung asin. Aray ko. Ayan, maalat na matamis. Ang sipag ko magluto pag, pag, pag ano, pag linggo. Di off kasi ng tagaluto ko. Ay. Joke lang. Wala akong tagaluto, no? <laughs> Hindi ako nagluluto pag Lunes hanggang Biyernes. At ang dami kong ginagawa. Pag linggo, ayan, luto time.
Linggo ngayon eh.
Ayan na siya. Ayan, ayan. Lagyan natin ng kunting magic sarap para, para sumarap.
Commercial niya. Hmm. Ano ba to?
Tapos, lagay na natin ang ating pineapple slice.
Kasi natin, oh. Kasailin natin.
Ayan, oh.
May magluluto dito eh.
This is my Sunday menu.
Ay, tama ang bobo.
Oh, water ko.
Yan. Wala.
Sunday menu. Yan, oh.
Ano yun?
Lapot na ng sauce.
Tignan do. Merong itlog ulit.
Ayan na, ubos na. Ha?
May itlog. Inabot na.
Ayan na siya. Ready to eat na tayo. Finish na. Luluto na to. Naubos na ang sauce.
Tagal mo naman magluto kasi.
San Dimino.